Ito po si Doc Willie and Doc Liza. Ang topic natin ngayong araw na ito ay paano pababain ang inyong blood pressure sa loob ng 2 minuto.
Okay, ito rin si Doc Willie. Ako kumukuha ng camera. Mas maganda po kung relax kayo. Pwede nakaupo, pero kung gusto niyo nakahiga, mas maganda yan. Tapos para komportable, dapat yung may unan sa ilalim ng paa para komportable ang likod. So, pwede nakaupo, pwede nakahiga. Simple lang po, deep breathing exercise. Okay, papakita ni Doc Liza. So, hihinga tayo malalim ng 4 seconds. Doc Liza, hinga malalim. Yan. Inhale, inhaling. Pigil 2 seconds. Sabay po kayo. Exhale, 4 seconds. Within 30 seconds, up to 2 minutes, bababa na blood pressure nyo niyan. Okay? Dapat din walang iniisip ha, Doc Liza. Paano ba yung mentally wala mo rin sila iniisip?
Yes, una sa lahat, kaya nga tumaas yung inyong blood pressure, eh kasi nga maaaring nagalit kayo, ninenervyos kayo, marami kayong mga iniisip, minsan 10 sabay-sabay, so kakabahan na kayo, nandun yung kaba. So gagawin nyo, mag-relax kayo at ito ang gagawin natin sa loob ng 2 minuto para tanggalin yung kaba sa ating isipan.
Okay, so ulitin natin ha. Within 2 minutes. Kung gusto nyo, 5 minutes pwede. Yes, Doc Liza.
Okay, so hihinga po tayo. Papalakihin yung tiyan. Kung pwede yung tiyan ang lalaki. Ganito po.
Yan. Ito po yung second technique na lumalaki ang tiyan. Diaphragmatic breathing to para mas maraming oxygen. Yan. Kung kaya nyo lumalaki ang tiyan, pakita mo, Doc Liza, hinga, palakihin ang tiyan. Pigil, 2 seconds. Exhale, 4 seconds. Okay, exhale. Hinga ulit, palakihin ang tiyan. Yan. Pigil. Exhale, 4 seconds. Tapos pinapakita ni Doc Liza yung pursed lip breathing para yung paglabas ng hinga, dahan-dahan. Doc Liza, paki-explain.
Yes, pwede pong ilabas o mag-exhale through pursed lip. Yung parang bibig ng isda. Nakaganon, medyo naka-round. At doon nyo ilalabas yung hangin kapag nag-e-exhale. Ang gusto nga natin, tumataas yung tiyan, kaya ko hinawakan sa dibdib tapos nakahawak dito sa ilalim ng rib cage. Eh para nga makita ninyo yung pagtaas ng aking sikmura o nung tiyan. Ganito po.
Okay, muna tayo, Doc Liza.
At uulit-ulitin nyo to sa loob ng 2 to 5 minutes.
Na tayo.
Yan.
Final tip, syempre, tigil sigarilyo. Alam nyo naman, di ba? Okay. Doc Liza?
Yes, maraming dahilan bakit nga tumataas. Maaaring sa stress, yung blood pressure, tumataas ang blood pressure. Kalimitan, stress, gawaing bahay, gawain sa trabaho natin, maraming problema, problema sa pera, problema sa bahay, maraming iniisip. Ngayon, kapag tumataas na ang inyong blood pressure, pwede nyo rin pala itong gawin kapag nag-a-apply kayo ng trabaho kasi kailangan normal ang inyong blood pressure. Meron tinatawag na medical check-up para kayo tanggapin. So, ito yung mga gagawin nyo bago kayo magpa-blood pressure para bumaba ang inyong blood pressure.
Oh, pero syempre, Doc Liza, kung sobra taas, kailangan din nila ng gamot. Siguro mga 20 points maibababa nito sa blood pressure.
Oo, bukod pa dun sa maintenance medicines nyo, kailangan tuloy-tuloy yon. Pero dumarating nga yung pagkakataon na napagod kayo. So, isa ring tip yun na bago magpa-blood pressure, pahinga muna ng 10 to 15 minutes. So, habang nagpapahinga kayo, itong breathing exercises na tinuro ko, ang gagawin ninyo.